Okay. So okay guys. Nandito na naman si Probinsyanong Manginhasay.
Pang shout out ng mga kailan nimo.
Ayun na. Yan oh. Yan si Probinsyanong Manginhasay. Nagbiak siya ng buko. Kasi maglalamaw sila.
Grasa.
Yan oh. Oh. Ito, shout out po sa
Sa mga classmates mo.
Kuan, ha?
Sa maestra.
Isa tato yung teacher nga way panty.
Buang. Yan oh.
Salamat ta, guys.
Lamaw muna sila kasi para pangpahangin kasi sobrang init dito, guys, oh. Sobrang mainit. You know, nagbibiak na. Lo. Biniak niya yan yung buko. Yan oh, yan. Yan si Duterte. Tape, Silso, Kawatag 5. Yan. Hmm? Hmm? Yung mata niya.
Hello, guys. Lama ko.
Yan oh. Yan oh, yan. Lamaw muna kami. Oh, ito pa oh. Yung buko. Lima na lang yung nabil na tira. Nag-away na yung dalawa. Dalawang amo.
Pero madara mo. Hindi may marang buligtis.
Si itong si Kevin para daw buligtis. Siya daw si Buligtis. <laughs>
Malipayon kami, guys, kay lamaw kami, guys.
Sino yan?
Naigpot pag tubig, guys, agi ko ano guys.
Ato sa iyo kamera.
Oh, no problem. Yan oh. Jopay. Yan si Duterte.
What are you waiting for?
Asa man mo muning oy?
Good ko to na pre.
I-off na na, i-off na ang video.
Imo na save.